Yo mga kalaki, nandito na tayo sa Tilaok Game Farm. Dito tayo sa bungad mga Yo, what's up mga kalaki? Uh, good afternoon sa inyo lahat mga kalaki. Pasensya na at ngayon lang ulit tayo nagka, nagkaroon ng pagkakataon mag-vlog. Kaya, at itong mga uh, itong vlog natin, uh, sandalian lang to mga kalaki. Ipapakita ko lang sa inyo yung uh, ating uh, bagong ba, bagong uh, pisang sisiw mga kalaki. Yan, kaya samahan nyo ako sa aking uh, pagmamarking. Yo mga kalaki, uh, tayo po ay maglalabas ng sisiw sa ating uh, incubator. Ito po ay mga pahabol lang mga kalaki, pahabol lang natin ngayong uh, anong tawag dito, off season. Mga pure to, mga pure mga kalaki. Iilan lang to. Pahabol lang natin, ilang inahin lang naman ang ginamit natin dito. Ito po ay mga pure golden boy at mga lucky gold, mga pure lucky gold yan. Yo mga kalaki, bali ito po yung ating mga panggagamitin pang marking. Uh, this is, uh, linagyan natin na siya ng ano, ng alcohol, disinfect natin. Yan, yung puncher para sa daliri, saka itong maliit na gunting. Tapos ito, yung record book natin mga kalaki. Ito na po yung ating mga sisiw. Itong mga pula na to ay golden boy. Ito ay mga lucky gold, pure lucky gold. Tatlong inahin yan, kaya magkakaibang ano. Yan pang ano natin. Pahabol lang mga kalaki, pang materyales to mga to. Yan. Magmamarking na tayo mga kalaki. Yan. Mga kalaki, ah, papakita ko lang din pala sa inyo. Pag magmamarking kayo ng itlog, ah, dito kayo magsusulat sa pinakataas ng itlog mga kalaki. Saka dito sa pinakababa.
Yan, kasi itong pinakataas at pinakababa ay hindi nababasag mga kalaki. Ito ang pinaka-safe talaga sa pinakababa mga kalaki. Diyan kayo magsulat ng ano. Kasi minsan ito nababasag pa ng sisiw yan. Ito talagang ito natitira lagi pag uh, napipisa para kahit papano alam niyo yung palatandaan kung ano yung mga marking nung itlog ninyo para dun sa marking na ilalagay ninyo dito sa record book. Yan. Yung konting ano lang yon, tips lang yon mga kalaki. Mga kalaki, itong mga sisiw natin dito, uh, ito ay two ma-, uh, going three months old. Yan. Sold out na rin yan mga kalaki. Hinihintay na lang natin yung uh, bumili nito kasi pauwi pa lang, pauwi pa lang galing sa ibang bansa yung bumili nito, pero bayad niya na to. Ah, kukunin ngayong June sa katapusan. Yan, sa katapusan, ah, kukunin niya yon, yung mga sisiw na yon. Tapos may yung ibang sisiw na magwa one month old, siya rin kukuha. Bali, ito, itong mga going four months old natin ay hindi pa pang out. Uh, pag five months old to six months, saka lang natin na i-out na sila. Yan mga kalaki. Bali meron tayo ditong anim, tapos meron pa tayong uh, walo o siyam nasa bahay. Nakakulong naman doon sa bahay. Ito ay pure high action. Yan, tapos ito ay pure uh, lemon guapo. Ito ay straight uh, black. Melsim black over uh, ano ba yan? Brown red. Yan. Tapos ito po ay straight sweater. five K sweater over golden boy. Yan. Yan. Abang-abang na lang mga kalaki. Ah, ayan na lang yung mga pang-out natin. Tapos mag, magsasalang pa tayo. Last batch na talaga. Magsasalang tayo uh, bukas ng siguro mga nasa kwarentang itlog pa yon. Yan. Abang na lang kung walang kukuha, saka natin i-out yung mga mapipisa. Pero one month old. Ito mga kalaki, ah, ito. Ah, pag nag one month old na to at wala namang kukuha, ah, i-out din natin. I-out natin na uh, ibablog ko to pag magwa one month old na. Yan. Yan mga kalaki, ah, tapos na po tayong mag-marking ng ating mga sisiw. Ito na po. Bali, thirteen pieces lang po ang ating uh, palabas ngayon. Yan. May tatlong ano, tatlong pirasong hindi napisa. Yan, update ko kayo mga kalaki pag walang kukuha na ito. Uh, update ko kayo. Uh, out natin siya ng one month old. Yan, para kompletong vaccine na. Ang vaccine ang binibigay natin, B one B one, Lasota, saka Poulpox lang mga kalaki. Yan.
After uh, one month, uh, bali ano ngayon, June, July uh, thirteen. Kasi kagahapon pa talaga na pisa to, ngayon lang natin binaba. Uh, July thirteen, yan. Ang pang-out natin sila sa July thirteen yon. Abang-abang na lang mga kalaki. Thank you. Yun mga kalaki, uh, papakita ko lang sa inyo tong going one month old. Ito po sila, yung mga pure Lucky Gold saka pure Golden Boy. Yan, uh, bali ito, sold out na po lahat to mga kalaki. Hinihintay na lang natin mag one month old. Tapos yung isang ano nga, yung isang buyer natin na galing sa ibang bansa na nasa U E, U A A. Yan. Ang kukuha na itong lahat ng Golden Boy na ito. Tapos yung isa naman, nasa U S. Buyer natin na nasa U S. Uh, regular buyer na natin yon, si Sir <clears throat> Sir J. Yan. Siya naman kukuha ng mga gold, uh, Lucky Gold na yon. Ito po yung first batch natin ng ano, mga kalaki, first batch natin ng uh, off season. Yan. Ito po yung first batch ng off season. Tapos yung bagong pisa nga, yun yung second batch. Tapos may isasalang pa tayo na panibago. Yan. Yan, pinakita ko lang sa inyo. Wala pang one month old dyan mga kalaki, pero tingnan nyo kung gaano sila uh, kagaganda na. Wala pang one month old pero parang one month old na yung laki nila. Yan. Mga healthy. Yan mga kalaki. Lamang ang lalaki dito. Yung mga gold, uh, halos lahat lalaki yon. Limang napisa, limang lalaki na panay gold, lahat lalaki. Tapos itong golden boy, tatlong lalaki, dalawang babae. Yan. Ganyan na sila kagaganda. Yan. Thank you sa ating uh, regular uh, buyer. Yan, naantay na lang natin. At uh, ito, uh, yung sa Golden Boy, hindi pa naman bayad. Kaya lang, pinareserve niya na kasi kukunin niya talaga to. At pag-uwi niya na lang yung ano, bayad nito mga kalaki. Saka magdadagdag na lang siya dito nung ano. Kaya mga kalaki, hanggang dito na lang siguro. Ah, uh, dudugtungan pa natin tong video. Bahala na kung saan mang, uh, mapupunta to. <clears throat> Good morning po mga kalaki. Good morning sa inyo lahat. At ito, uh, karugtong lang to ng vlog natin kahapon. Yan. Dito tayo sa ating munting manukan mga kalaki at tayo magpapatuka ng mga alaga natin mga kalaki. At <clears throat> magpapaligo na rin tayo mamaya mga kalaki ng ating uh, mga baby stag, yung mga four months old. Papaliguan natin at yun, medyo against the light. Papaliguan na rin natin para gumanda rin yung mga balahibo nila. Yan. Kaya samahan nyo ako mga kalaki. Mga kalaki, at nandito yung aking anak at lalagyan namin ng tape yung ibang ano, hinakay. Yan, lalagyan namin yung, kasi mga bago pa lang sila, hindi pa sila pwedeng pakawalan. Mga baguhan pa lang. Lagyan natin lima lahat yan eh. Kaya mga kalaki, papakawalan muna natin yung ating mga alagang kalapate para masanay sila kasi bagong kulungan nila to.
Gag. Wait lang. May tape pa pala tong ano. Grisel.
Hmm. Papakawalan muna natin mga kalaki para nasasanay na dito lumipad-lipad sa ano. Ito po ay na mga panglaro natin. Yan na. Maya maya lilipad na sila.
Mga bata pa.
Diyan pa. May pa isa. Habang bata na yun. Yan, may mga natira. Yung mga bagong ano to. Bagong hiwalay.
Di pa nalilinisan.
Yan. Yung mga bagong hiwalay. Hindi muna natin sila papakawalan. Ito lang muna. Yan mga kalaki, ito nga pala yung ating papaliguan ngayon, yung mga stag na yan. Anim yan, anim. Yan. Doon. Papaliguan natin sila para lalong gumanda yung balahibo nila. Tapos uh, mamaya, pwede na rin natin bigyan sila ng uh, B-complex. Tuturuan natin. Yan, paliliguan. Tapos ito, uh, lilinisan na rin natin to mga kalaki. Itong incubator natin. Ito po ay sa mga bagong uh, subscriber, ito po ay rep incubator mga kalaki. Yan. Lilinisan natin to at magsasalang na ulit tayo. Uh, bukas, bukas tayo magsasalang. Papaanda rin natin siya. Pag nalinisan natin to hanggang mamaya, papaanda rin natin maghapon. Tapos bukas salang tayo. Yan. Dating incubator. Yan mga kalaki, uh, ito nga pala muna pinapatuka ko sa aking mga uh, baby stag na four months old. Yan. Uh, G M P two.
Na hinaluan natin ng durog na mais, tapos hinaluan na rin natin ng concentrate, tapos uh, pellets yan. Ito, pellets yan. Ayan muna pinapatuka natin. Uh, pag nag five months old na sila, pure pellets na lahat. Yan, mga kalaki, kung mahihipo nyo itong mga ah, four months old natin, ang lalaki ng katawan yan. Ang lalaki ho ng katawan niya mga yan. Yan. Mga bilog na bilog yung mga katawan nila. Dahil siguro dun sa patuka na rin. Saka, yung iba mga kalaki, yung pagbi- pagiging bilog ng katawan ng mga manok natin, hindi naman lahat nakukuha sa patukayan mga kalaki. Yung iba, sadyang lahi na ng ano, lahi na ng mga manok. Kaya kung magbi-breed kayo, hanapin nyo yung malalaki talaga katawan. Tapos uh, yung mga buka yung katawan ng inahin, tandang, para pag brinid nyo, mamamana ng mga anak nila, mga anak-anak nila yung katawan. Kasi kung magbi-breed tayo, kahit maganda yan, tapos mahina ang katawan na payatin, uh, pag birinid natin, ganun din kakalabasan. Kaya kahit na anong klaseng patuka pa yung bilihin mo dyan, kung ang katawan ng mga uh, sisiw natin at yung mga magulang nila ay maliit, maliit din, namamana po yan mga kaya laki. Kaya mas maganda yung uh, magbi-breed tayo, maganda hipo, balansyado, mag, yan, talagang makikita nyo namamana ng mga inahin yan. Ito po yung ating uh, straight sweater, five K sweater, pumpkin over golden boy. Kung makikita nyo, napakagwapo yan, no? Yan, four months old pa lang to. Ito yung pure high action at pure lemon guwapo. Tapos ito naman ay uh, straight black, Welsh black over uh, brown red. Yan. Ito naman ang process natin. Yan. Golden boy over high action. Tapos ito din uh, black sa black. Yan. Paligo mo, uh, papakain muna tayo mga kalaki. Tapos uh, papaligo. Bali ito, kukonti lang papakain natin. Konti lang. Mga kalaki, eh, ito nga pala yung patuka natin ng uh, one month old hanggang po uh, three and a half months old. Ito po ay G M P two pa rin. Tapos may uh, corn grits. Yan. Ayan naman ang patuka nila.
Yan mga kalaki, dito ko naman pinapatuka yun. At pag nag three months na sila, uh, unti-unti natin dadagdagan ng pellets yung patuka nila. Yan. Pero hindi na abutin sa atin ng ano yan, matagal kasi uh, kukunin na rin ng uh, buyer natin to. Nabili na po lahat yan. Ah, yung ano pala, yung mga hats lang. Etong Popeye Gray, ah, i-out natin pag malaki na, pag mga five months old pataas yun. Yo mga kalaki, ito po yung ating four months old na straight sweater. Makikita nyo, napaka-pogi. Kaya papaliguan natin sila mga kalaki para lalong gumanda na yung mga balahibo nila. Makikita nyo, parang maliit lang pero lapad ng katawan niya mga kalaki. Paliguan na natin. Hindi ko napapakita sa inyo yung pagpapaligo. Yan mga kalaki, ito naman po yung ating pure high action. Yan. Ito naman po yung ating pure high action. Ito po ay uh, uh, magiging available soon mga kalaki, yung mga naghahanap ng mga pangmateryales dyan. Magiging available po sa atin yung mga pinapakita natin pangmateryales. Yan. Yan mga kalaki, ito naman ang ating pure lemon guapo, one Swaggy line. Yan. Yan mga kalaki, ito naman yung ating black over black, super brown red over uh, Mersin black. Yan. Pag gumanda yung mga balahibo nito at okay okay na, i-release po natin mga kalaki pang materyales. Pwede pwede itong mga pang materyales. Yan. Yo, good afternoon mga kalaki. At nakatulog tayo mga kalaki. Uh, samahan niyo ako, uh, bibigay natin tong uh, matting sa Tilaok Game Farm para magamit nila kasi uh, hindi ko naman nagagamit. Uh, hindi pa nagagamit to. Sa kanila lang uh, kasi uh, sila tuloy-tuloy yung ano, exam nila para magamit nila. Tara, samahan niyo ako. Yo mga kalaki, nandito na tayo sa Tilaok Game Farm. Dito tayo sa bungad mga kalaki. Punta tayo doon at ihahatid natin tong uh, matting na to para magamit nila sa kanilang exam. Yan. Dito tayo sa bungad. Daming manok. Bungad pa lang to, dami ng manok. Lalo na yun nandun. Oo. Ang gugwapo na ito ah. Oo.
Yung mga kalaki, at medyo inabutan na tayo ng uh, ulan. Umaambo na ngayon. Ayan yung mga bagong stag nila. Mga bagong tali. Yan. Hanggang dun. Sa baba na yon. Sisilong na tayo mga kalaki. At patuloy na umuulan. Ayan oh. Early bird. Yan. Bagong stag din.